From the far, oh. Yan oh. Mukha ni RIZA HONTIVEROS, di ba? Ito ang ganti ng isang netizen sa <laughs> pinunit gamit ang paa. Nako, lowest level of punit na ba to? Di ba? Kabastusan ba to? Ah, sila ang nauna. Kabastusan to. Pero sino ba ang nauna? So, bastusan versus bastusan na ito. Tingnan nyo kabibig, oh. Oh, aguroy. Aguroy, ang sakit.
RIZA HONTIVEROS, sasabihin ko lang po sa'yo ng one time. Shut up! Shut up! Ano sinasabi mo? Sinasabi na magtrabaho naman si Duterte? Eh bakit? Ano ba sa tingin mo ang ginagawa niya? Di ba busy-busy siya? Di ba busy-busy siya sa pagtulong sa mga nabagyo? Eh ikaw, rally ka ng rally? Anong sinasabi mo sa rally? Puro kasinungalingan. Pinagtatakpan mo lang ang ginawa mong kasalanan. Sabihin mo. Dahil ninakaw mo ang pera ng PhilHealth. Ibalik mo ang pera ng PhilHealth. Kurap ka! Magnanakaw! Kurap ka! Magnanakaw!
Ang gaba sa Ginoo di gyud magsaba.